May nakuha tayo ng mga sobrang lumang coins. Nakalagay na ito sa cardboard. Ayan, oh, coin, coin board kung tawagin. Nabili natin siya. Mura lang naman. Ito ay mga tanso. Mga tansong barya. Yan, may mga letra ng, hindi ko lang sure kung Japanese o Chinese, pero malamang Japanese ito. At ito ang isa sa nakaganda dito ay error siya, oh. Ayan, oh, crack. Crack siya, error. Maganda ito ipa-tingin sa mga expert. Baka medyo, baka tumaas konti yung value. Japanese yata ang mga karakter na ito o Chinese. Mahirap yung mga matukoy yung mga ganitong karakter eh ng sulat. Yan. Apat na piraso. Sobrang luma na. Yan. Malaman mo pag sobrang luma na ang isang barya na gawa sa brass dahil nagkakaroon siya ng ano, kulay green saka itim-itim. Yan, may butas sa gitna. Kaya yung pera ng yung mga ganitong pera noon, nung panahon pa ng uh, seventeenth century, fourteenth century, mayroon mayroong butas sa gitna, kwadrado, yung sa ibang bansa, Karatig Isya. Karatig Isya ng uh, bansa ng Pilipinas. Kasi dito nila yung tinut, ni, tin, nilalagay. Wala silang wallet noon. Ang ginagawa, nilalagay dito yung tali. Ang mga gumagawa niyan ay mga Japanese, Chinese, Vietnamese, Taiwanese. Yan yung mga pera kasi nila noon eh. May mga butas sa gitna eh, no? Ipapasok dyan yung tali, saka ilalagay sa baywang.
Ang estilo ng pagdala nila ng mga baryang pera noon. Yan. So di natin matukoy kung Japanese o Chinese. Pero luma na talaga. Lumang barya na talaga siya. Yan o. Nilagay natin sa coin board para safe na siya. Pang collection lang. Yan. Pang collection.